Yo, magandang araw. Ito, mag ano ako, laga akong tubig. Yan. Kasi magsabaw ako na isda, lagyan ko malunggay. Ito, lalagyan ko ng sibuyas, luya. Yan, oh. Sibuyas, luya. Yan pa. Meron pa yan, dagdagan pa. Ng sibuyas, luya. Para pagkakulo, lagyan ko na ng, ilagay sa ako, ilagay yung isda para hindi siya malansa. Tapos, kunting asin. Yan. Okay na yan. Hanggang kumulo na siya. Pakuluin ko lang. Saka ko ilalagay ang isda. Maghiwa muna akong isda. Yun, ito po. Oh. Ito yung isda na aking tutulahin. Lagyan ng malunggay. Hiwa-hiwa ko na. Hinati ko lang kasi medyo malaki. Ito oh. Ay, kulong-kulo na. Lagay ko na ang isda. Kulong-kulo na siya. Ah, okay na yan. Ayun. Yan ang isda. Yan. Tapos, lalagyan ko na lang siya ng paminta. Hmm. Hmm. Yan, okay na yan. Okay na yung paminta na yan. Tapos, tatakpan para maghimay na ng malunggay. Yan. Hinaan ko lang ang apoy. Mahinang mahina lang apoy para sakto lang pagkaluto ng malunggay. Eh pagkatapos maghimay ng malunggay, luto na rin ang isda. Himay muna akong malunggay habang nagpakulo ako ng isda. Himay-himay muna. Kuha na naman ako ng malunggay sa kapitbahay. Malakas. Medyo malamig ang panahon, maulan.
Kaya ito, uh, malunggay muna tayo. Gulay-gulay. Nakakuha na naman ako sa kapitbahay. Naka-harvest na naman. Bilis-bilisan ko to kasi baka masobrahan sa luto yung isda. Medyo maingay yung kapitbahay ko. Nilalaro, nilalaro nila yung bata. Yung baby. Nilalaro nila. Kaya medyo maingay-ingay pero okay lang. Ayan. Okay, okay lang yun. Ito, dalawa na lang. Ito, dalawang tangkay na lang. Okay, ito, konti, malapit na. Dalawang tangkay na lang. Sakto, sakto lang, maluluto na rin yung isda. Umulan na naman. Kaya kailangan natin ng sabaw. Malamig ang panahon. Kaya magsabaw-sabaw muna. Okay, last na lang to.
Oh, mukhang sira yung dahon. Ay, ah, sira nga. Sira yung dahon niya. Hmm. Ah, sira, sira alik, ano, parang alikabok. Kaya hindi ko na itutuloy yan. Ah, nga, sira nga. Hmm, hmm, sira. Kaya hindi ko na. Ito, tama na to. Ayun. Kulong-kulo na. Pakuluin ko pa ito mga, kahit mga limang minuto pa. Para siguradong lutong-luto ang isda. Lutuin ko na husto ang isda. Ayan. Hintayin ko lang mga limang minuto pa. Yun. Kulong-kulo na talaga. Tapos dito sa kabila, ito akong itlog kasi mayroong ayaw kumain ng isda. Pag ayaw kumain, itlog na lang muna siya. Ayan. Pwede pwede na to. Lagay ko na ang malunggay. Yun. Lalagay ko ng malunggay. Ah, hanguin ko lang itong itlog. Baka masunog. Kaya magprito ako nito dalawa. Dalawang piraso. Yan o. <laughs> Oops. Ayan na yung isa. Tapos yung malunggay, lalagay ko na. Ito yung malunggay. Ayan o. <laughs> Malunggay. Okay. Lagay ko na. <laughs> Kasarap nito. Kasarap ng malunggay. Ayan, malunggay. Hop, baliktarin ko muna kasi baka sunog na sunog na. Kakamuntik. Ayun. Ito naman. Oho. Malunggay. Malunggay na may tinulang isda. Tinulang isda sa malunggay. Okay. Pwedeng pwede na yan. Kulong-kulo na. Ito po. Hanggang dito na lang. Kainan na po tayo. Kasi lutong-luto na po ang malunggay. Maraming salamat po sa ating lahat. God bless po. Lagi po tayong mag-iingat. Bye-bye.